Yan, kain tayo guys. Ng, anong tawag nito? Carbonara. Nagluto pala siyang carbonara dito guys. O, sobrang dami. Agoy. Wala na, mahirap na tibagin tong area mo. Puro concrete na bahay dito.
Hindi naman to, ano, rice. May titulo to dito.
Ah. May titulo pala siya.
Eh kung rice to, ba't tayo ako ng ganito kalaking bahay?
Mm-mm.
Kaya ito ang niluluto ko. Kasi hindi matamis. Basta spaghetti kasi matamis yun.
Mm-mm.
May condense. Ito, cream lang at saka iba. Pagkain ng...
Kain tayo guys. Ang galing nyo lahat dito. May kuryente na kayo.
Bakit doon? Di ba may kuryente din doon?
Mm-mm.
Makikitap ka muna. Saka ka magpa-apply pag may bahay ka na.
Mm-mm. Ano yung gagawin ko?
Naman, oh, wala pang kabinet. Kaya hindi lahat nakalapag.
Maki-
Minsan nga, nabubwisit ako pag tinignan ko yung mga yan. Kaso lang.
Pamigay mo na sa akin. Madali mo lang naman ako i-chat. Eh, Mingay, kunin mo nga yung mga Tupperware, Tupperware dito. Mabibwisit na ako, Mingay.
Hindi alaga yan ang pagkain niya pag nasa rep. Ibig sabihin, pag nakalabas yung mga Tupperware na yan, konti lang naman ang rep. Walang laman.
Mm. Ganun pala yun.
Mm. Pag konti lang yan, laman yan, ibig sabihin, <laughs> ibig sabihin, guys, ang rep, wala masyadong laman.
Ang laki ng bahay mo.
Matanda na yon yung naglilinis, kapitbahay namin dyan sa baba, si Margie.
Mm.
Doon kasi sila nasanay.
Mm. Tinawag si nanay kanina. Habang nag-start, hindi man lang nagpakabana. Wala, jud pakabana karon magawas na. Oh, ito na pala. Hmm, huwag na. Da. Isang salita lang. Ayoko na.
Hindi, manipis talaga yung grow niya. Kita ko yung paa niya.
Pag wala ka rin dati, doon, doon ako nagpapalinis kay Margie. Malinis din yun maglinis. Kaso lang mas ano, mas malinis yung linis mo sa akin.
Mm, di ba?
Doon kasi sila nasanay, sa'yo hindi pa sila sanay. Kaya pabayaan mo na. Hindi pansinin. At least hindi ka nililibak. Naka-actual. Kasi pag alis mo, hey, ganun, di ba?
Mm.
Buti kayo wala kang ano, sugar, diabetes.
Ang sugar ko, one thirty-three.
Ah, meron ka na. Makakain ka pa rin matamis?
Hmm.
Di ba may sakit ka dati?
Mm.
Dapat na umiiwas ka na sa matamis.
Oo nga, yun sabi ng doktor. Sabi ng doktor, huwag ka sa maalat, huwag ka sa matamis, huwag ka sa maasim. Sabi ng doktor.
Pati maasim pala. O kasi sa ibang sakit mo yung iba, di ba?
Mm. Mm.
Yung fruit salad nga, paborito ko yan. Macaroni salad.
Mm. Sabi ko yan.
Ito na lang kinakain ko pag ano. Hindi pa lagi-lagi kasi ang carbo, ano din yan, sugar pag umano sa tiyan mo.
Mm.
Yung ito, oh, itong mm.
Kasi parang kanin lang to eh.
Pero minsan kasi, nakakabwisit na. <laughs>
Totoo yan. Dami bawal, di ba?
Kasi lang, niluluto ako, kakain ako, hindi naman lagi. Ganyan lang yung ano, kinakain ko yung hindi matatamis.
Mm. Ang sarap naman ng carbonara mo. Niluto mo talaga to sadya para almusal mo, tanghalian mo, merienda mo.
Pag gusto ko magmagmag.
Ah. Okay na, Ate Helen. Pwede mo na
Nagluto kasi si ano, wala nga ham yan.
Pwede mo na to ilagay sa rep. Okay na ako.
Hayaan mo na yung ham na yun. Bibili ka rin lang ng hindi original. Puro rin yun, arena. Wala din cheese. Yan yung kulang dyan, yung dalawa.
May bakod yan dyan dati, di ba? Bakit nawala ng bakod?
Saan ba ako?
Hindi nadaanan natin.
Wala. Ah. Mm.
Sinira ng mga taga rito.
Hindi, tinanggal namin. Kaya ano yan. Pinag-usapan mo na yan sa H O A ng ano.
Mm.
Pinag-usapan doon sa H O A. Nung wala na yung Verdant, yung Verdant lang naman ang ayaw eh.
Gusto ko ng paa ng manok.
Ang gawin mo dun?
Eh, adobo. Antayin ko si Leche. Ah, maging dalawa ref ko, di ba? Minsan, puno yan pareho. Lagi kasi ako nagpa-parcel ngayon, kaya yung ref ko walang laman. <laughs> Napunta sa parcel.
Kaya pala.
Yaan mo siya, may kinakain pa naman eh. May tuyo kaya na mura, mi. Nasa Facebook.
Ayoko.